Nagpaalala ang palasyo sa mga kalihim na nananatili sa kanilang pwesto na huwag maging kampante kung hindi tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang courtesy resignation. Paliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro, nagpapatuloy ang pagsusuri ng Pangulo sa performance ng kanyang gabinete. Kahit daw hindi tinanggap ng Pangulo ang courtesy resignation, hindi raw dyan nagtatapos ang evaluation ng Pangulo. Patuloy raw ang pagsasala ni PBBM sa kanyang gabinete para makamit ang mas epektibo at mas mabilis na paglilingkod ng kanyang administrasyon.
Sa mga nanatili, nasa kanila pa rin po ang tiwala ng Pangulo. Ngunit hindi ibig sabihin ay dapat maging kampante. There will be a continuing performance evaluation. They will always be on notice because they serve at the pleasure of the President.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.